So, ayun guys, gagawa kami ng pork steak ba to? Pero ang liit ng hiwa ni Mama. <laughs> Di ba dapat malapad?
Siya ba nag-ano yan?
Eh baka o kaya ginanyan niya na. Okay lang. Ayan. Nilagay niya po ng oyster sauce. Lalahat ba lahat yan?
Masarap naman.
Ayan na guys, nakalive tayo. Mamaya, titikman natin at malolobat ako. Haluin. Ako naghahalo niyan. Sana huwag kami mawala ng gas. <laughs> Hanggat di pa tapos. Ayan, excuse daw. Haluin. Haluin ko? Halay tayo, darling. Slow connection daw. Ay nga pala sa 0 million viewer. Wow, ang sarap. Oh. What's that?
Kalamansi.
Ay, ang galing, lalagyan pa ng kalamansi ni darling ko. Oh, nakakagutom na. Bye.